Hello guys! Hello mga kapatid, mga sis! Welcome to my vlog again! Welcome to CriseldaJourney! So ayan na nga. So ngayong itong vlog na ito ay papakita ko sa inyo ang aking routine. So yan, every morning, ano ang aking routine. So 6 a.m. in the morning. So kailangan ko nang gumising dahil ako ay may anak. So kailangan kong asikasuhin ang aking anak. So ayan guys, so ang aking alarm ay nag-alarm na. So kailangan ko nang gumising, kailangan ko nang tumayo kahit ako ay pagod pa or antok. Antok na antok pa. So tuwing umaga, so Monday to Friday yan guys, mga kapatid. So ang pagkakaroon ng ang pagiging ina ay hindi lang sa pagkakaroon ng anak at pagpaaralin sila at palakihin sila ay inaasikaso ng maayos, minamahal ng maayos. So ayan na nga, pikit pang isang mata ko. Dahil ano pa, kagigising lang po. Ayan, pasensyahan na at ako ay ngarag-ngarag nga pa. Ano? So ayan, oh, antok na antok pa. So pahinga muna ng sandali, tapos maya-maya ako ay tatayo na. <laughs> Nagtakip pa ng unan eh. <laughs> Antok pa. Oy, gising na! <laughs> Ay, ang sarap pa talaga matulog pero kailangan nang tumayo. So, ayan. Anyway, so every morning, so first in the morning, nagdadasal ako palagi. Ayan. Nagpapasalamat ako palagi tuwing ako ay gumigising at nagising pa, no? So, tuwing morning, so a little prayer, unting ano lang, communication sa Father natin, kay God. Salamat sa araw-araw na pagising ay healthy tayo. Yan ay blessing ha. O, yan ang aking frozen shoulder. Ayan, at lumalala ang aking frozen shoulder. Ako'y naghihintay pa ng aking MRI. O, ayan, tapos chinecheck ko yung aking email, kung ako ay may email. Ayan. So, yan ang aking routine every morning, guys. So, ngarag-ngarag pa. So, ayan, maya-maya ako ay tatayo na at magtutoothbrush at magwawash ng face.
Ano nga, no, mga kapatid, mga sis. O, ayan. So, usually pagkagising ko guys, hindi ko talaga kaagad yan inaayos yung bed ko. Pinapasingaw ko siya kasi kailangan pasingawin niyo muna ang inyong bed. Pagkagising ninyo, huwag niyo kaagad aayusin. Kailangan pinapasingaw ninyo siya. So, yan. So, ayan. So, tapos na mag-toothbrush. Tapos na din ako maghilamos. Ayan. Mamayang gabi na ako maliligo dahil ako naligo na rin kagabi. So, ayan na nga. So, maayos na yung aking bed. So, naglalagay ako ng cleansing lang. Hindi ko mahanap ang aking toner. Ewan ko ba nasa saan si toner, lumayas ata. <laughs> Ay, naglinis ako kahapon. Nag-general cleaning ako. Ewan ko kung saan ako nailagay yung aking toner. But anyway, so ayan na. So, that is my routine. So, brush the teeth, wash the face. So, ngayon ay maglalagay naman ako ng aking makeup. Paayusin ko ang aking pagmumukha.
Ayan, anyway, welcome to CriseldaJourney. Ayan, so magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali sa inyong lahat. Sa lahat ng manonood ng aking vlog, nais ko magpasalamat sa lahat-lahat ng vlog ng aking pinanood ninyo. Salamat, salamat sa suporta. So this journey ay, takpan muna natin <laughs> yung malaki kong braso. <laughs> Ayan. So, nais ko pong magpasalamat sa inyo, sa nanonood sa aking vlog at sa manunood pa. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong suporta sa akin. Ayan. At thank you so much dahil you give time to watch my vlog. Ayan. So, pag napapanood niyo po ang aking vlog ay talagang thank you, thank you po talaga. Salamat, salamat, salamat. You don't know how much I appreciate for giving a little time para mapanood lang ang aking journey sa araw-araw dito sa Ireland. So today, ay nakita ninyo yung aking umaga, tuwing umaga pagka-alarm. So yun yung aking routine. So hindi pa po ako nagbe-breakfast at hindi pa ako <laughs> nagti-tea. So hindi ko na po pinakita sa inyo yung Yung pagising ko ng aking anak, sa pag-asikaso sa kanya papuntang school. Yan, hindi ko na pinakita kasi masyadong mahaba <laughs> na siya. Ayan. So anyway, so today, nais ko pong ang aking vlog today ay nais kong ipakita sa inyo ang buhay dito sa Ireland. Ayan, so dito po makikita ninyo, ipapakita ko po sa inyo ang buhay dito na pagiging independent ng mga tao and how safe din dito, ganyan. So, samahan ninyo ako sa aking journey today at sana ang itong aking mini vlog ay magustuhan ninyo. Halika! <laughs> Ayan. So, ang aking vitamin, vitamin D3 at saka ang aking iron. Ayan. Pag sobrang tamad ako guys, tas medyo parang nahihilo ako, ibig sabihin yung aking iron bumababa na. Tapos pag nagki-crave naman ako ng sugar, pag nagki-crave ako ng matatamis, yung sugar ko bumababa. Kasi ang katawan natin ay nagsasabi sa atin, pag yung ating loob, yung system natin ay humihina, may humihina, parang sasakyan, so kailangan natin punduhan. Ayan, so parang sasakyan yan, mag-change oil ka, gasolinahan mo, yung coolant mo, yung water sa windshield mo. So, kailangan kumpleto yun. Ganun din sa ating katawan. So, kung hindi tayo masyadong, dito sa Ireland, kasi bihira lang dito ang sun. So, para hindi kayo magkaroon ng feeling, alam mo yung parang nadidepress ka kasi it's an illness kasi guys. Usually, yung mga depression kasi, pag lack of ano ka, lack of sunlight ka talaga, maraming nagkakaroon ng depression, yung tinatamaan ng sakit ng depression, and it's not a joke. Sakit siya na ginagamot siya. So, kailangan na
Natin ng sunlight palagi. Kaya dahil dito ay hindi masyado, dahil dito sa Ireland ay hindi laging umaaraw, so lagi akong nagte-take ng vitamin D3 na may 4,000 IU kasi ako ay nasa may edad na. <laughs> So ayan, so kailangan kasi natin ng 100 UG sa vitamin D3 everyday. So depende yan sa edad at kung kayo naman ay vitamin D3 na mayroon kayong syndrome na mas mataas pa, so you have to check sa doktor ninyo na mas mataas pa ang kanyang tawag dito, yung kanyang IU. Ayan. So, malaki na itutulong ng vitamin D3 to maintain your immunity strong, ganyan. Tapos yung aking iron naman is a Kailangan ko to kasi pag tumatanda ka na, hindi ka na laging energetic, so kailangan ng iron palagi. Ayan, bilang nanay, kailangan natin ito. Ito ang aking pampasaya.
So, ayan guys, nandito na kami. Ay, ako pala. <laughs> Ako lang pala. <laughs> Ayan. So, ayan guys, nandito na ako sa AIB Bank. Ayan. AIB. So, as kita ninyo, walang security guard, di ba? There you go. Finish. Ayan. So, wala ditong security guard, as you see. Wala kayong makitang security guard dito na may mga dala-dalang shotgun. <laughs> Safe siya. Ayan. Ayan. So, pupunta ako sa Penneys. Mura kasi dito, guys. As you see, walang security guard. Pero may mga camera dito. So, bibili lang ako ng bag. Binili ko ito. 10 euro. So, 600 peso. So, bayad muna tayo. Ticket. Ayan. There you go. Nice one. So, 2 euro. Kaya tayo ng 2 euro. So, dito ng 2 euro. Okay. Alright. So, iluluwa niya ulit yung aking ticket. Ayan. So, ayan na guys. Pag may mga letter N, ibig sabihin yan, like me, ano siya, new driver. So, mga nakapasa yan sa driving test. So, we can drive na sa motorway. Ganyan, hindi na limit yung aming mga driving road. Pag mga L learner, kung sa atin ay student. So, ito na. <laughs> Hindi ko pala. So, dito na ako sa car. Saan ba dito yung ano? Exit dito, exit, diba? Wait, exit. Uwi na ako. Ayan. Okay. So, ayan na. Walking ko naman ang aking baby Fiona. Ayan, walking na kami ng baby Fiona. Happy na siya. <laughs> Ayan! <laughs> Ayan, nakauwi na din. Ayan. So, welcome to CriseldaJourney Vlog and thank you for watching this, my mini vlog today. So, as you see, nakita ninyo ang aking routine every morning. So, may mga ibang ano, hindi ko na video tulad ng pagising ko sa anak ko, pagluluto, ganyan. So, but anyway, mag-alas 2 na dito, maya-maya nandito na yung anak ko. So, maraming maraming salamat po sa mga sumuporta sa akin, sa mga manunood. And please don't forget to subscribe, like, and share the video. And you can comment din kung gusto niyo magtanong na kung ano-ano, ganyan. So, maraming maraming salamat po at sa araw-araw, huwag po natin kalimutan mag-spread kindness everyday po. Ayan. So, thank you, thank you, thank you guys. Spread kindness every day.